Hi guys, lolokohin ko po yung panganay at bunsong anak ko. Ah, kunwari, meron akong regalo sa kanila. Tatakutin ko sila. Ah, tignan, na, tignan natin kung anong reaksyon ng mga mukha nila. Kung nakikita nyo guys, itong insekto na ito, ayan, ah, ibibigay ko sa kanila. Tignan natin kung anong gagawin nila guys. Ayan, ito. Ibibigay ko sa kanila yan. Tignan natin. Pero yung panganay ko parang parang nakita niya na to eh. Pero tignan natin kung anong reaction niya. Ayan. Ayan guys. Sa'yo ah. Ano to? Magandang ano to? Aray, aray.
Ay, alam ko yan!
Hindi!
No, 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 no.
Hindi! Ano mo kasi pera to? Oo nga.
Papaluin.
Ganon mo lang yung kamay mo.
Ah, pera nga to.
Papaluin kita!
Hindi.
Papaluin kita!
Bakit? Regalo ko nga to kasi ang, ang galing ang galing mo sa school eh.
Ilagay mo daw sa tubo mo.
Hindi! Iba yan!
Anong iba yan?
Alam ko yan!
Hindi nga, galaw mo kasi kamay mo. Ano nga yung bibigay ko sa'yo? Regalo ko nga to kasi ang bait.
Ang daming barya ah.
Um, <laughs> B, regalo ko sa'yo.
Ka na naman dyan.
Eh, alam mo yung palad mo. Bakit ah, hindi. <laughs> Hindi.